Ayun na, tumagilid na yung barko. Ayun na. Yung carrier na ginagamit sa pag-iisda, tumagilid na. Oh, kagulo na sila oh. Naalalayan nila, lalagyan nila ng airbag yung ilalim para pumantay. Tulong-tulong sila para maiayos ng maganda-ganda ang pwesto ng barko, kaya pinagtutulungan nila maalis yung airbag at ipupwesto ulit ng maayos. Good morning, good morning mga idol, mga ka-amazing. At syempre, good morning din sa ibang sulok ng mundo. And syempre, dito sa ating mga nagtatrabaho sa ibang bansa, good morning sa inyo at ingat kayong lahat. At ito mga ka-amazing, new morning, syempre, new video tayo. At syempre, new update. Kaya mga ka-amazing, subaybay lang kayo sa mga ina-update ko pang video para kayo ay maka-update. At yun, hinihila na yung isang barko. Ito isang carrier mga ka-amazing. Ito ay ida-dry dock din dito sa Frabelle. So pag ito'y iniangat ay ito naman ay gagawin din dito sa loob ng Frabelle kasi ito ay naka-prepare na para sa pagbabago ng barkong ito. At ito yata ka-amazing na barkong ito ay carrier. Ito yata yung ginagamit sa pag-iisda mga ka-amazing. So hindi rin ako sure, pero sa palagay ko kalimitan sa mga carrier ay ginagamit sa pag-isda. So malawak din, malayo rin ang napupuntahan nito kung sa habang ginagamit niya ito sa pag-iisda. Kaya makikita natin naman dito mga ka-amazing ay medyo kinakalawang na rin ang tabi ng barkong ito. Kaya siguro dinala ito dito sa Frabelle para ayusin. At syempre dito mga ka-amazing, oh, kitang-kita natin na hinihila ang barko para maiangat ito at nilalagyan ito ng mga airbag. So may mga manpower na sumisisid, nilalagyan nila ng airbag, ginahanginan para umangat ang barko. Habang hinihila nila ay iniaangat naman ng airbag. Ganun ang proseso ng paggawa nila dito mga ka-amazing para maiangat nila ang barko.
At yun mga amazing, oh, kitang-kita tumatagilid yung barko. Kaya medyo ang tao ay alerto din sa pagbabalanse nitong barkong ito. Medyo nakakatakot din ang pag-angat nito. Saka hindi basta. Kaya dito naman makikita natin na kung paano iangat ang barko. Kaya yung mga hindi pa nakaka-encounter ng ganito, makikita natin na ganito pala ang paggano nila ng barko pag-angat. Kaya nakakatakot tingnan mga ka-amazing kasi medyo tagilid. Parang tingin ko babagsak eh. <laughs> Kaya ito, habang pinapanood ko, binibidyo ko, may pangamba. Dahil baka bumagsak ito sa aming ginagawang barko na Peña Francia 7. MV Rosario pala ang name ng barkong ito. Mga ka-amazing. Ito, uti-uti na, hinihila na. Makikita nyo ka-amazing ang pag-usad ng barkong ito. At siyempre, habang iniuusad dito, may mga tao naman na nag-handle. Sila yung nagbibigay ng sign kung ito'y hahatakin na o hindi pa. So makikita din natin dito yung mga airbag naman ay nilalagyan pa rin nila ng hangin. Malaki yung kanilang compressor. Siguro napakataas ng gauge nito. Itong mga airbag nito. Napakatibay pati. Barko na iaangat ng airbag eh. Kaya mawiwili kang panuorin kung paano iangat itong barkong ito kung andito ka mga ka-amazing. Siyempre yung mga tao dito talagang hindi pwedeng hindi gagalaw. Kasi minsan kasi ang buhay ng tao ay nakasalalay din sa kanila, kaya doble ingat din ang kanilang ginagawa mga ka-amazing.
At syempre dito, nilalagyan din nila ng hangin ang airbag kasi para hindi ito tumagilid kasi tumatagilid ang barko. Pakilasa ko mga ka-amazing ay may ipantay nila ito dahil yung iba ay dinadagdagan nila sa ilalim. Saka sa tagiliran pa, hindi na lang natin hagip ng video mga ka-amazing. Pero makikita natin dito ka-amazing, ay pinagtutulungan talaga nila para bago ito iangat, ipantay. Kasi yun ang makikita yun, yung nasa gitna mga ka-amazing, makikita nyo siyang nagsisinyas kung paano ang gagawin, kung tama ba yung sukat. May sukat pala ito mga ka-amazing para bago ito iangat ay saktong-sakto, swabing-swabe. Mga ka-amazing, matapos nilang maiayos ang tagiliran, so preparing naman para hilahin ang barko. So ito mga ka-amazing, makikita nyo, unti-unting umuusad ang barko. Kitang-kita, umuusad na yung barko. Suwabe-suwabe mga ka-amazing, ang sarap panoorin habang umaarangkada ang barko papunta dito sa Kati. Eh, makikita natin na talagang maganda, smooth na smooth ang pagkakagalaw ng mga Pinoy dito sa atin sa Frabelle. Napakagaling ng mga manpower.
At yun, ito mga ka-amazing, oh, malapit na siya sa kati. Kaya yung ibang mga manpower na sumusubaybay dito ay nilalagyan na nila ng kahoy ang pinakang ilalim nito. Sinasangatan na nila ng mga malalaking kahoy. Para habang umuusa dito ay may nakakalang na mga ka-amazing. Ibig sabihin mga ka-amazing, wala nang pagbagsak. Dahil yun ang magdadala nito, yung pinakang balanse niya mga ka-amazing. At pagkatapos mga ka-amazing may angat ang unahan nito, yung airbag naman dito sa unahan, itong pinakang kaunahang airbag na to, ay pinasisingaw na nila. At pagkatapos pasingawin, ay ito ay aalisin na nila at imumove naman nila dito sa unahan para maging sakto ang balanse ng unahan nito. Mga ka-amazing, oh, tulong-tulong. Talagang ang mga manpower dito sa Frabelle ay napakagagaling mga ka-amazing. At pagkatapos ng mga ka-amazing, ayan oh, nakaporma naman, dito naman ilalagay sa unahan. Ay, katulad ng dati, lalagyan din ng hangin yan. So, para umisod uli ang barkong ito, ang Rosanyo. Hatakin uli ito ng kable. So, yun ang mamang nag-guide na yun, no, yung pinakang consultant, siya ang nag-guide kung paano ang gagawin para hindi magkaroon ng aksidente, limitado ang kilos ng tao, hindi magkaroon ng problema.
Ayun na mga ka-amazing. Nasa kati na ang kabuuan ng barkong Posanyo. So makikita natin dito ang pagkakadali ng mga manpower. Napaka-smooth, napakagagaling. Kompleto kasi sila mga ka-amazing sa equipment, kaya saka isa pa bukod doon ay sanay na sanay na sila sa ng mga gawain. Kaya makikita natin dito ay swabe talaga ang pagkakagawa nila. At yun mga ka-amazing, maraming salamat sa panonood nyo at huwag kayong magsawa at tumangkilik dito mga ka-amazing. Maghintay lang po kayo sa ibang video na darating pa. Tuloy-tuloy lang po ang ating video ito. Salamat.